One of sponsor of Diwata Pares Overload, Sir Alex Fisher, all right?
Thank you, bro. Thank you.
But also, uh, we have uh, Ma'am Milan for my heart, uh, me, me, your heart.
My heart, my heart.
Yeah. Ay, bro, ah. I vote of you, bro, one hundred percent. Ay! Otot lagi.
Hotdog lang.
Ay, na-out of vlog na naman si Pai.
Grabe ang kabuangan ni Bay Challenge. Challenge.
Dahan-dahan ka sa magbigkas mo, Bay. Nakakaano ba naman yung boses mo sa live?
Ay!
Di man lang pinold. Basta pinost lang, my gosh.
<laughs> I go put that, sorry. Yeah,
Hindi ka nakatingin, no? Walang isip mo sa ano, sa working.
<laughs>
pagalitan tayo, guys.
Work.
Bahala kayo dyan.
Thank you, my friend.
Basta worth it lang. Worth it lang, worth
Thank you,
Okay, thank you my friend.
it.
Abang-abang lang kayo dyan sa kalsada, ha? Manghikap na kayo, mag-toothpaste na kayo. Para darating na kami.
Parating na kami, parating na.
Uncle Nonoy, ah, pumunta ka na dito.
Magmumog na kayo dyan sa tabing kalsada, ha? Yung mga ano, na, ano, da, handa na kayo sa Red Horse.
Ah, mamaya paalis na tayo. Mamimigay na tayo ng pagkain at may kasamang grocery.
So ayan, kung nakikita nyo, ito kasing ano, ito kasing pares, may halo tong baboy, okay?
Good morning sa inyong lahat, lalo na kay Ma'am Diwata, kay Diwata.
So syempre may madadaanan tayong mga kapatid nating Muslim na bawal sila sa baboy, okay?
Ah, Imbra.
package of meat, soup, chicken.
Kaya nag, uh, nag-pack din kami ng chicken para at least ma-share natin. Ang chicken kasi halal para sa kanila.
Gonna go give out now to the homeless.
So pwedeng pwede nating i-share ito pag may mga nadaanan na nadaanan tayong mga kapatid nating Muslim.
So thank you again for uh, allowing me to join this charity event and to contribute and sponsor my portion. It's the least I can do for all the Philippines showing me amazing love, amazing support. So thank you, Paul, and look forward to going to give this out.
Ayan na, ano po?